Sabi sa akin ni Bathala, matapang ka pala, pusong leon kaya dibdib mo ay walang mga daga. Alam mo bang mga pangarap, kagi-green lang eh. <laughs> Yung excited na excited kinain. <laughs> Kaka-green lang. Beep beep agad. Easy. <laughs> Kahit natakot sa palaka, inakyat ang kabundukan at maghapon naggala. Inabutan ng dilim, muntikan na akong mawala. Sa sarili ko, paggapang ko, wala akong makapana. Sa dulo na pala ng bangin, wala nang kawala. Tumalon na lang kaya ko, kakayanin ko kaya, kaya ako'y napadasal. Sa iba'y saltong padapa, bahala na si Batman ay ang saktong kataga. Tsaka na ako gagawa ng mga pakpak ko pababa. Hamon ng mundo, lumaban, nakipaglaro ng apoy at patintero kay kamatayan. Unahan sa pwesto dito. Kailangan mauna ka sa pwesto. Pag mapagbigay ka dyan, stock up ka dyan. Ang hangin sasalubungin ay yayakapin ko. Yayakapin ko. Na naranasan masakit. Hindi ko, aw, aw, putik. Sabi sa akin ni Satanas, mayabang ka pala, tuturuan kita kung paano magpakumbaba. Di ka na maisasalba ng mga kanta mong gawa. Paano mo tutubusin ang kaluluwang matagal lang nakasangla, binaba ang dangal, nagpakahangal para lang baliwan ng madla, at biniyayaan ng katanyagan kaso lang halata na hindi ka handa. Sa kontratang to na may pangalan mo na nakalagda. Teka lang, wag ka muna pakasigurado, di mo pa ako pag-aari dahil ang titulo ng kaluluwa ko'y nasa akin at ang kasunduan natin ay puro lamang usapang hangin kasi autograph ang nilagda ko sa kontrata at handa akong tahakin ng mahabang landas pabalik, baliwala ang pagod at sakit basta pag-uwi. Yakap at halik ng aking asawang malupit at dalawang anak kong makulit para sa kanila kapakanan gagawin ko, wala naman nakapalit ng mundo. Kipaglaro, patintero, kamatayan digbig ko. Paglabas ng pinto, nakakapunit man ang hangin sasalubungin ay yayakapin ko. Oh, oh, wow. Ano man ang hangarin sa akin ang lait, kakayanin ko. Oh, oh, wow. Yun. Tatanggapin ko ng buo gaano ka pa, sasagarin ko hanggang sa buto kahit ba gaano kasakit. Aakyatin ko ang pinakatuktok kahit ba gaano katarek. Bawat suntok na sinalo ay may tadyak na kapalit. Dinuro-duro ako ng mundo kayang inarat. Tinanggap ang walang kwentang mga hamon para bilhin si Loonie. Binenta ko si Marlon, matalo man ngayon, bukas ang pwersa ko'y babangon. Pangako, mas malakas pa ng triple kesa sa kahapon. At kung putapete ang kadibate, pare di bali na lang. Walang pakialam, maski hirangin pinakamayabang at kahit maraming kalabak na balak sarain aking pangalan ay baliwala kasi wala naman akong peking imahe na alagaan. Kaya <laughs> Hey, traffic, traffic. And bit-bit ko ay panalangin paglabas ng pinto. Manang hangin sa salubungin ay yayakapin ko. Oh, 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 oh. Ano man ang hangarin sa akin ng langit ay kakayanin ko. Wow, wow, wow. Tagos sa damdamin ay tila balewala. Tila ng pangaran, mira ng harapan, hindi mo yung kalaban, yaban wala. Na maranasan masakit, di ko matakasan. Let go. Ang tatanggapin ko ng buo, kahit ba gaano kapait. Sasagarin ko hanggang sa buto, kahit ba gaano kasakit. Aakyatin ko ang pinakatuktok, kahit ba gaano katarik. Bawat suntok na sinalo ay may tadyak na kapalit. Dinuro-duro ako ng mundo, kaya inaratan ko pabalik.